Ayan mga idol, ayaw ko na magtrabaho sa Jollibee mga idol. Sobrang lamig mga idol, nilalamig talaga ako sa loob ng Jollibee mga idol. Mas maganda pa dito magtrabaho mga idol sa labas mga idol. Mainit, mahangin mga idol kaysa Jollibee mga idol.
Lagyan nga ako ng tubig ng timba pag bago nalagyan ng halo.
Sobrang hiyang ko talaga pag sa Jollibee magtrabaho mga idol.
Ng dumikit.
Nasanay kasi ako magtapal-tapal, mag-wiring-wiring mga idol.
Ng timba. Sunod ng tubig na nalagyan ng halo dito.
Ganong kalupit yan mga idol. Iba talaga yung nakasanayan mo mga idol kaysa mapunta ka sa mga malalamig na lugar mga idol.
Walang halo. Walang halo.
Bawal sa'yo, nanginginig mga idol. Pati yung panga mga idol, nangingiwi na mga idol. Nagigingiwi na yung panga ko mga idol sa lamig sa Jollibee mga idol. Nagpangagot na talaga mga idol. Bawal talaga tayo sa malalamig mga idol, katulad ng mga Jollibee mga idol. Kaya dito na tayo sa construction mga idol. Napakasarap magtrabaho sa construction mga idol. Mainit na, mahangin pa mga idol.
Hindi, pag naglagyan ng halo, lagyan ng tubig para hindi dumikit yung halo sa timba.
Ayan, wala talagang lamig dito sa construction mga idol. Init nang talaga ang kalaban mo mga idol. Pero pwede ka naman magpandong-pandong mga idol para hindi ka magiging tuyo na, para kang tuyo na binilad sa araw, magiging pakas mga idol. Ganong kalupit yan mga idol. Ganito ang buhay construction. Mas hiyang ata ako sa construction kaysa malamig mga idol. Ganong kalupit yan mga idol. Shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Napakarami ko talaga mga pogi at magagandang mga followers.